Kasunod ng chika na may something special daw sina BINI member Aiah at ang PBA player na si Caelan Tiongson, nagreact ang Blooms o fans ng Pinoy Girl Group sa sinasabing relasyon na ito ng kanilang idol. Nagsimula ang lahat ng maispatan si Aiah na nanonood ng game ng Rain or Shine Elasto Painters na kupunan ni Caelan. Ang espekulasyon nga ng ilang fans ay sinuportahan ni Aiah si Caelan sa nasabing laro noong March 1. Bago ito ay naispatan kasi si Caelan na nanonood ng Grand Universe Philippine Arena noong February 15. Nagsalita naman si Caelan tungkol sa issue. Comment naman ng mga netizen, to my fellow Blooms, pwede ba wag kayong pala desisyon sa buhay ng mga idolo nyo? Eh ano naman kung liligawan niya si Aiah, may masama ba? Paka-OA nyo na rin talaga, eh gumagaya na kayo sa ibang mga toxic fandom dyan. Don't control your idols. If you really love them, instead support them for whatever they want. Especially sa love life, huwag kayong maging panganib sa buhay nila. Tama, napaka-OA ng mga isip batang fans, ayaw mamuhay yung girls bilang totoong tao, masyadong gatekeeper kaya nasasabihan ng toxic. There is no such thing as good friend for men. May mapapagalitan na naman ni Joki. Ha ha ha. Nag-post ng open letter ang social media personality at tinaguriang pambansang lalaking marites na si Xian Gaza para sa nanay ni Kathryn na si Min Bernardo. Idinaan ni Xian sa kanyang Facebook page ang mensaheng nais niyang iparating kay Mami Min, kung saan nabanggit din niya ang singer-songwriter na si Jake Zyrus. Mababasa sa FB status ni Xian, Mami Min Bernardo, nasa hustong edad na po yung anak mo, 28 years old na si Kathryn, alam na niya ang tama at mali. Bakit mo po pinagbabawalang kausapin si DJ? Bakit mo po siya kinokontrol? Gusto mo po bang magaya siya kay Jake Zyrus? Ang hugot ni Xian. Pabol pa niya, ending niyan mami, para kang nanay ni Sarah Geronimo na kontrabida sa buhay ng anak niya. Nagrebelde si Charice Pempengco nang dahil sa nanay niyang walang kwenta at puro lamang karir, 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 pera, pera, pera. Mali yan, Mami Min, umayos ka bago mahuli ang lahat, ang mensahe pa ni Xian sa nanay ni Kat. Nito lamang nagdaang linggo ay ibinuking ni Xian na nagkaayos na raw sina Daniel at Kathryn, pero hindi siya sure kung may balikang nangyari dahil kinukumpirma pa raw niya ito.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.